Hello mga kasari! Ayan na nga mga kasari, nakikita nyo naman yung aking mga paninda ay nasa sahig na. So, wala na talaga akong mapaglagyan yan, kaya nilagay ko siya sa sahig. <laughs> So, wala akong stante. So, ang kinalabasan niyan mga kasari, pag may bumili, nahirapan na akong kumuha sa mga paninda ko dyan sa pinakadulo. So, naisipan kong bumili sa Shopee ng stante. Murang-mura lang to mga kasari. Nabili ko lang siya sa halagang 900 pesos kasama na yung delivery charge. So, ayan na nga, inayos na ng aking mag-ama yung aking nabiling stante. So, ako, sinubukan kong ayusin yan, pero hirap na hirap talaga ako mga kasari. Mabuti na lang ay yung asawa ko ay marunong. <laughs> So, ayan na nga mga kasari, oh, inumpisahan niya ng inayos yung aking stante. Ano yan siya mga kasari? 6 layer. So, may sobra kasing isa na patungan kasi dalawa yung binili ko. So, ayan, nilagay niya dyan yung isang patungan. So, nagiging ano na yan, anim. So, ayan na nga. Nilagay na niya yung apat na tawag dyan, basta patungan. <laughs> So, hirap na hirap din siya dyan mga kasari. So, ayan na. Malapit na niya matapos ang aking stante. Ayan mga kasari, namamaos pa ako. So, masakit ang aking lalamunan. So, ayan. Nabasa kasi ako sa ulan mga kasari. So, malapit na matapos yung aking stante. Ay, naku, excited na talaga akong matapos to. So, ayan na nga mga kasari, oh. Nilagay ko na siya dyan sa aking tindahan at yung aking paninda nilagyan ko na siya. O, diba? Ang ganda-gandang tingnan. Punong-puno siya. So, dadagdagan ko pa yan mga kasari ng mga tatlong piraso para maganda na talaga siyang tingnan. Ayan, oh, tingnan nyo. Para na siyang mini grocery. <laughs> Mini grocery. So, ayan. Matibay to siya mga kasari, kaya, ayan, tinry ko siyang inalog, hindi naman siya maalog. So, ayan. Hindi katulad nitong isa, oh. Matibay. So, yan lang mga kasari. Thanks for